Good morning po mga kasakay. Ito po ang unang araw po namin ng pamimiwas dito po sa Pacific Ocean. May girahe po ditong pakoy at nangangalagot po guys yung mga kanilang panghugob dahil po sa daya po ng pakoy. Ito po ang aming unang spot na napuntahan po. Guys, at puntahan po natin sila.
Oh, lalapis na yata.
Pirit na eh.
Ah. Pirit.
Pirit! Pirit lagi.
Ito guys, oh, puro pirit po itong ano, umamag. Problema, ilang pirasong biwas wala.
Wala, putol na yung iba.
Ah, nangalagot po dahil po dito sa ano, pakoy.
Alas ang pangit.
Kaya po guys, si Tito po'y maglalatak na po. Tignan po natin kung paano po ba kasi Tito maglatak.
Hilap muna, hilap. Pain. Pakoy. Nakabot?
Ah, inipit mo pala dito sa ano, ilalim.
Oo. Yung pain. Hindi ka pa pala nakakuha ng ganito? Hindi pa?
Wala eh. Puro kaskas lang.
Hila naman.
<laughs>
Hila naman ito. Sa formero lang mahirap. Hindi alam ay. Ayan.
Nasa loob. Arya.
Area na po, sana po naisibad na po dito. Para po mabidyo na po natin.
Ha? Oh, mabagal nga eh.
<laughs> Salmon man. Ayan guys, maglalatak na po si Barkada. Panoodin po natin sa kung paano po siya maglatak. Kasama rin pala yung plastic dyan sa ano ni. Pasok. Kumpanya, hinilab na ano. Deret. Ito po.
Dami na akong bato.
Malaki rin.
Dami sa ano kami.
Ah.
Madami.
Okay, area. Pag bigla mo pala napigilan yan eh, wala na ano eh.